Gipasigarbo sa mga estudyante sa Alabel National Science High School ang ilang mga nahimong pagtuki ug pagpakita sa ilang mga kaalam sa wika ug kulturang Pilipino. Gatusan ka mga partisipante gikan sa kinse ka grupo ang nisalmot sa mga nagtungha isip grade eleven senior high school students sa maong tulunghaan ug dungan nga gipresenta ang ilang mga nagkadaiyang ideya ug kaalam kalabot sa wikang Pilipino.
So dito, gumagawa ang mga bata ng kanilang pananaliksik sa kanilang practical research. At the same time, uh, ginagawa nila ito para din sa kanilang Filipino subjects na kung saan isinali nila sa wikang Filipino uh, yung kanilang practical research sa title or activity.
Uh, nagsugod jud mi this April for the studies po. But for the exhibit mismo po, within this month lang po ng May.
Kini parte matud pa sa ilang pagsuta sa ilang katakos kalabot sa pagpahigayon og research asa gisuta sa mga panel of judges ang ilang mga nahimong output aron masayran ang kamahinungdanon ug epekto niini sa bag-ong panahon o modernong paglantaw sa wika ug kulturang Pilipino.
Sa yun sa bahagi sa senior high school, lalong-lalo na sa kanilang pag-aaral na kailangan maibahagi nila ang kanilang kamalayan, lalong-lalo na sa awareness sa community kung ano yung mga problema na maaaring pwedeng uh, matugunan sa paraan ng kanilang pananaliksik.
They're very confident, they really carry themselves well, and they know what they are doing, and especially ilahang research din po. So, I'm one of the judges po, kasama ko po yung mga esteemed panel of judges po from different fields, specific, uh, specifically po sa Filipino po and from other fields din po.
So our study mainly focuses on the influence of social media sa paggamit ng lengguwaheng Filipino sa mga mag-aaral mula sa Baitang seven. This study will contribute to society by uh, helping teachers assess if there is an effect.
Ang research po namin is about sa epekto ng ChatGPT po sa akademikong pagsusulat ng grade nine. And also po, uh, binigyan diin po namin sa, ang study po nito, binigyan diin namin na about sa dalas itong paggamit, organisasyon nito, ang kumpiyansa nito sa sarili sa mga students, sa kanilang gra- grammar, vocabulary, sa kanilang or- organisasyon at critical na pag-iisip po. And ang nakuha po namin result sa study nito is karamihan po talaga sa mga students gumagamit po talaga ng ChatGPT. Nowadays, very common na po talaga ang technology and A I na nagpapadali po sa, especially students po kami, nagpapadali po sa mga workloads po namin.
Ang pag-aaral po namin is tungkol sa korelasyon sa pagitan ng online gaming at akademikong pagganap ng mga mag-aaral sa junior high sa Alabel National Science High School po.
So amin pong napag-alaman na mayroong negatibo at at bahag at mahinang korelasyon sa pagitan ng online gaming at akademikong pagganap. So masasabi po namin na bahagyang naaapektuhan po ng online gaming ang akademikong pagganap po ng mga mag-aaral.
Ang gihimong aktibidad aron matud pa masayran pa ang halapad nga kaalam ug kahanas sa komunikasyon gamit ang wikang Pilipino sa mga estudyante sa Alabel Science National High School. InTheHeartOfChangingLives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.